Thank you po. Amen. Thank you. Hallelujah. Ah, ngayon po ay uh, darako, darako na po tayo sa ating uh, pagbabahagi ng salita ng Diyos. Hallelujah. Makiisa po tayo sa pakikinig ng salita ng Panginoon. Binibigay ko na po ang pagkakataon kay Pastor.
Welcome po sa lahat at magandang magandang umaga po. Wala ba tayong first timer dyan? Okay, purihin ang Panginoon. Uh, tayo po muna ay manalangin. Father God, salamat Panginoon sa napakagandang panahon na pinagkaloob mo sa iyong mga anak sa lugar na ito, Panginoon. Salamat Panginoon sa kalakasan, sa kalusugan, sa kagalingan ng aming mga lupang katawan, Panginoon. Salamat din Panginoon na iningatan mo ang bawat isang nakarating sa lugar na ito ng ligtas, Panginoon. Ingatan mo rin Panginoon ang aming mga naiwan sa aming mga tahanan, maging ang aming mga ari-arian, Ama. Salamat Panginoon sa oras na ito, Father God, bigyan mo kami ng pang-unawa, maunawaan namin Panginoon ang iyong mga ituturo sa umagang ito, Panginoon. At ako, Lord, bilang iyong lingkod, bigyan mo ako ng katalinuhan, Panginoon, na ito'y maibahagi lamang ayon sa iyong kalooban, Ama. Pagpalain mo ang iyong mga salita sa umagang ito, Panginoon. Lord, ito po ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. Salamat sa Panginoon. Hallelujah. Ang pamagat po ng ating pag-aaralan, tama ba ang motibo ng paglapit mo sa Diyos? Purihin ang Panginoon. Sana lahat tayo ay tama ang motibo ng paglapit natin sa Panginoon. Kasi sabi ko nga sa mga ginagamit ng Panginoon, sa lahat dito sa musician, kung ikaw ay narito dahil naiengganyo ka dahil maganda yung ministry mo, magaling kang kumanta, magaling kang magitara, magaling kang mag-drums, magaling kang sumayaw. Kung narito ka dahil gusto mong ipakita yung galing mo, narito ka para hindi po tayo nagpapagalingan sa lugar na ito.
Amen.
Tayo po ay hinahanap natin, binibigay natin sa Diyos ang tunay na paglilingkod.
Yes. Hallelujah.
Dahil hindi, pag hindi tunay ang paglilingkod na binibigay mo sa Panginoon, time will come, mawawala ka sa ministry. Pero pag ang paglapit mo sa Panginoon ay taos sa puso mo, pagpapalain ka ng Diyos.
Amen.
Amen.
Iingatan ka ng Panginoon. At ang lahat ng nais mo, ibibigay ng Diyos sa iyo.
Amen.
Ang paglilingkod po natin sa Panginoon, hindi po ito, kumbaga hindi ito dahil para tayo ay masatisfy. Ang kailangan po natin dito ay ang Diyos ang matuwa sa atin.
Amen.
Pag natuwa ang Diyos, doon po lumalabas ang mga pagpapala. Kaya ang paglilingkod po natin, gawin natin itong talagang totoo sa paglilingkod natin sa Panginoon. Dahil ang Diyos po natin ay buhay, makapangyarihan po sa lahat. Ang lugar po na ito, habang ako'y nag-worship kanina, pinakita ng Panginoon yung mga pagpapalang gusto niyang ibigay sa atin.
Amen.
At sa darating na anniversary natin, third anniversary, madudubli na ang laki ng kanyang templo sa lugar na ito. At three hundred people ang pinakikita niyang nagpupuri sa kanya.
Amen.
Amen.
At tayo pong lahat ay pagpapalain ng Diyos.
Yes, Lord.
Yung paglilingkod po natin, nasagad mula sa puso natin, ito po ay hindi kakalimutan ng Diyos. Bibigay po ng Diyos yung reward sa atin.
Amen.
Amen.
Lahat po tayo ay mananagana sa buhay na pinagkaloob ng Diyos sa atin.
Hallelujah.
Amen.
Kaya lagi ko pong tina-challenge ang bawat isa na yung paglapit natin sa Panginoon, tama po ang motibo natin. Kailangan map- mapasalamatan natin ang Panginoon, matuwa ang Diyos sa atin. Hindi kinakailangan makita natin magaling ako. Dahil walang magaling sa atin kahit isa.
Amen.
Amen.
Diyos lang ang magaling
Amen.
Yes.
at siya lang ang matuwid.
Thank you, Lord.
Amen.
Pag ganun po ang motibo ng puso natin sa paglilingkod sa Diyos, tayo pong lahat ay pagpapalain ng Panginoon. Hindi tayo narito para ipagmalaki na ako ay marunong.
Hallelujah.
Magpasalamat tayo kung tayo ginamit ng Panginoon.
Amen.
Kung ikaw ay binigyan ng Diyos ng part, manalangin, magpasalamat ka. Dahil hindi lahat ng tao nabibigyan ng part.
Yes.
Amen.
Kung nagkaroon ka ng pagkakataong magsalita sa pulpit na ito, huwag mo itong imimiss. Magpasalamat ka sa Panginoon. Dahil hindi lahat nagkakaroon ng pagkakataon para siya ay makapagbahagi ng salita ng Panginoon. Hindi niyo ba alam na ito yung pinakamahalagang part na pinagagawa ng Diyos na ikaw ay magbahagi? Dahil sabi ng Panginoon, ihayag niyo ang aking kabutihan.
Amen.
Kaya ako'y natutuwa. Hindi, alam mo, ako'y natutuwa pag time na yung part mo ginagawa mo, hindi po ito pagalingan. Hindi po pwede sabihin, magaling ako kaya ako nakakatayo. Hindi po yun. Ang tinitingnan ng Diyos yung puso natin. Kahit ilang words lang ang binanggit mo dito sa pulpit. Pero kung galing sa Panginoon, natutuwa po ang Diyos. Pero kahit anong galing mo, kung wala sa puso mo yung paglilingkod mo, hindi yun ang kailangan ng Diyos. Kaya nga ang gusto ng Panginoon, yung pusong mapagbigay, pusong malambot, hindi yung galing.
Kasi kung magaling ka, magmamalaki ka sa Diyos.
Amen.
Pero kung ang puso mo ay binibigay mo sa Panginoon, yun po ang gusto ng Diyos. Hindi ko, hindi ko, kumbaga hindi ako nag, pag may tao tumatayo rito, lagi kong pinapag-pray sa Panginoon. Kasi hindi ako tumitingin sa haba ng mensahe o sa dami ng iyong nasabi. Ang tinitingnan ko yung taong sumusunod.
Amen.
Dahil sabi ng Panginoon, higit pa sa handog ang pagsunod ninyo sa akin.
Amen.
Kahit ang dami mong hinahandog sa Panginoon kung hindi ka sumusunod. Ang kailangan po ng Panginoon tayo ay maging masunurin sa Kanya.
Amen.
Tamang motibo ng paglapit natin sa Diyos. Yan po ang gusto ng Panginoon sa atin.
Hallelujah.
Kaya po, pag kayo may part, huwag kayong matakot. Kung, ina, kung ano lang yung gusto nyo, kung ano lang yung pinapagawa ng Panginoon sa inyo, yan lang ibigay ninyo. Wala namang magsasabi sa inyo na mali dahil wala namang magsasabi na tama. Diyos lang po ang makakapagsabi nun sa atin.
Amen.
Salamat sa kanyang mga salita sa umagang ito. Purihin ang Panginoon. Ang sabi po niya sa John chapter six verse twenty-five hanggang twenty-six, nang makita nila si Jesus sa ibayo ng lawa, siya ay tinanong nila, Guro, kailan pa kayo rito? Sumagot ang Panginoong Hesus, totoo ang sinasabi kong ito, hinahanap ninyo ako hindi dahil sa mga himalang nakita ninyo, kundi dahil nakakain kayo ng tinapay at nabusog. Ito po yung panahon na ang Panginoong Hesus ay nagpakain ng limang libong tao. Katatapos lang magpakain ng Panginoon ng limang libong tao sa, lim, sa pitong tinapay at limang isda. Nung ibigay ng isang bata yung kanyang isda at tinapay, saka lang po nag-multiply. Habang nasa kanya, hindi naman dumarami. Pero nung ibigay niya, dumami po ito at napakain ng limang libong kalalakihan. Ayon sa mga pag-aaral ng mga dalubhasa sa salita ng Panginoon, sila ay ng mga nasa fifteen thousand tao. Kasi mayroon daw may mga asawa at mayroon may mga anak. Kasi hindi kasama yung babae sa bilang. Pitong isda at limang tinapay lang po nag-multiply. Nung ibinigay ng bata sa Panginoon, nung itaas ng Panginoon, pinanalangin sa Ama, nag-multiply po at napakain ang lahat at mas marami. Marami pong naiwan. Ayon sa Bible, ang naiwan ay labing dalawang kaing pa ang naiwan. Sumusubra po kahit kaunti pag ibinibigay mo sa Panginoon, dumarami po.
Sabi niya rito, sabi ng Panginoong Hesus, sumagot siya, totoo ang sinasabi kong ito, hinahanap ninyo ako hindi dahil sa mga himalang nakita niyo, kundi dahil nakakain kayo ng tinapay at nabusog.
Amen.
Sa ating pong paglapit sa Panginoon, hindi po natin hinahangad kung anong mga karangyaan ang gusto natin. Ang kailangan po natin ay ma-please natin ang Panginoon, matuwa ang Diyos at yung lahat ng kailangan niyo ibibigay ng Panginoon.
Amen.
Sabi ko nga, yung mga bagay na hinahangad ko, hindi ako ang gumagawa ng paraan. Nagugulat na ako, ang daming gumagawa ng paraan. At kahit na sabihin ko parang, parang, parang ako na, ako na mismo ang aayaw, parang, sabi ko, hindi, ang daming taong tumutulong, ang daming taong nagsasabi sa akin, Pastor, ikaw lang kasi talaga ang susi ng lahat. Kumbaga talagang nandun yung, kumbaga, ang Panginoon po ang gagawa ng paraan. Lagi kong sinasabi, ang Panginoon, pag tama ang motibo ng paglilingkod mo, ang Panginoon ang gagawa ng paraan para sa iyo. Hindi mo kailangan magpalimos, hindi mo kailangan mag-, mag-gumawa ng kung ano-anong effort. Oo, kailangan mo rin magtrabaho. Pero yung trabaho po, dapat po meron tayong pagtitiwala sa Panginoon. Hindi tayo narito para hingin ang lahat ng gusto natin. Narito tayo para matuwa ang Diyos sa atin.
Amen.
At pag natuwa siya doon, natuwa siya sa atin, higit pa sa kailangan natin ang kanyang ibibigay.
Amen.
Higit pa po sa atin. Ang sabi po sa twenty-seven, verse twenty-seven, huwag ang pagkain nasisira ang inyong pagsikapang makamtan, kundi ang pagkain hindi nasisira na nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Yan ang ibinibigay sa inyo ng anak ng tao sapagkat ipinakita ng Diyos Ama na siya ang may ganitong kapar-, karapatan. Hindi lang po dapat tayo nagsisikap sa mga bagay sa mundong ito dahil mas higit po yung bagay na gustong ibigay ng Panginoon sa atin. At ang may karapatan lang po nito ay ang Panginoong Hesus. Siya lang po, sabi niya rito, huwag, huwag ang pagkain nasisira ang inyong pag-, kasikapang kamtin, kamtan, kundi ang pagkain hindi nasisira, nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Iyan ang ibinibigay sa inyo ng anak ng tao sapagkat ipinakikita ng Diyos Ama na, ang, na siya ang may ganitong karapatan. Ang Panginoong Hesus lang po ang mayroong ganitong klaseng karapatan. Kaya pag tayo po'y nakalapit sa Kanya, sabi ko nga, yung lahat ng meron ang Panginoong Hesus na binigay ng Ama, ba nung ating, ng ating midnight, na nilalang ang lahat ng bagay para sa Kanya.
Nilalang ng Ama. Kaya pag ang Panginoong Hesus ay nasa atin, nasa atin na po itong lahat. Ito pong kayamanan, nandiyan na po yan. Ibinigay na yan ng Diyos sa atin. Purihin mo lang siya, kumapit ka sa Kanya, susunod na po yan. Siya lang ang bahala niyan. Ibibigay lang yan ng Panginoon sa atin. Gagawa siya ng paraan kung paano niya ito ibibigay sa atin. Sabi po sa twenty twenty-eight, kaya't sila tinanong, tinanong nila, ano po ang dapat namin gawin upang aming matupad ang pinagagawa ng Diyos? Nagtanong yung mga tao sa Panginoong Hesus, ano ang dapat nilang gawin para matupad nila ang pinagagawa ng Diyos? Ito ang pinagagawa sa inyo ng Diyos. Sumampalataya kayo sa sinugo niya, tugon ni Jesus. Sumampalataya raw tayo sa sinugo ng Panginoon. Ang Panginoong Hesus po ang siyang ating manunubos. Sa thirty, ano pong himala ang ipakikita ninyo upang sumampalataya kami sa inyo? Ano po ang inyong gagawin? May mga tao kasi nagtatanong, naghahanap ng mga himalang bagay bago sila magtiwala, bago sila manampalataya. Lumalapit sila sa Panginoon, pero mayroon silang sariling agenda, mayroon silang sariling kaisipan na ito ang dapat gawin mo sa akin, Panginoon. Pag hindi mo ito ginawa, hindi ako magpapatuloy. Kaya maraming tao na Kristiyano hindi nakakamit ang tagumpay na gustong ibigay ng Panginoon kasi nandun na sa dulo, malapit na niyang makamit. Bumibigay at lumalayo sa Panginoon. Napakaliwanag po ng salita ng Panginoon na pag tayo po ay lumapit sa Kanya, higit po ang pagpapalang matatanggap natin. Yung paglapit po natin sa Panginoon, yung tamang motibo ng puso natin, ng isip natin, ibibigay po yan ng Diyos. Basta kahit na sa anumang bagay, pag tama ang motibo mo. Sabi nga, pag tama yung, kumbaga yung tama yung, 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 yung ginagawa, tama rin yung, yung magiging bunga nito. Maga, pagka maganda ang kalalabsan. Ang sabi sa thirty-one, ang aming mga ninuno, ninuno ay kumain ng mana sa ilang ayon sa nasusulat. Sila'y binigyan niya ng tinapay na galing sa langit, sabi nila. Sumagot si Jesus, pakatandaan ninyo, hindi si Moises ang nagbigay sa inyo ng tinapay na galing sa langit. Ang aking Ama ang nagbigay sa inyo ng tinapay na tinapay na galing sa langit. Kasi marami nagsasabi na, sabi ng mga Israelita noon, si Moises pinakain sila ng tinapay mula sa langit. Ang sabi ng Panginoong Hesus, hindi siya ang nagbigay sa inyo, kundi ang aking Ama.
Siya po ang nagbibigay ng lahat sa atin, ang ating Amang nasa langit. Ang sabi sa thirty-three, sapagkat ang tinapay na galing sa Diyos ay ang bumaba mula sa langit at nagbig-, nagbibigay buhay sa sangkatauhan. Wala pong iba yun kundi ang Panginoong Hesus. Malinaw po sa kanyang mga salita na siya ang nagbibigay ng buhay sa atin. Kaya pag tayo po'y patuloy na sumusunod sa Panginoong Hesus, patuloy natin ginagawa yung kanyang mga inuutos sa atin, tayo po ay pagpapalain.
Amen.
At ang magpapala po sa atin ay ang Ama sa pamamagitan ng kanyang anak. Kaya sabi nga, walang sino man makararating sa Ama kundi sa pamamagitan ko, sabi ng Panginoong Hesus. Dahil ako ang daan at ang katotohanan at ang buhay, walang makaparoon sa Ama kundi sa pamamagitan ko.
Amen.
Pag tayo po ay nakatuon ang ating mga puso sa paglilingkod natin sa Panginoon at ang motibo natin ay para pasayahin ang Diyos, para ang Diyos ay maipakilala, para ang Diyos ay maihayag sa lugar na ito at sa mga taong nakakasalamuhan natin, pagpapalain kayo ng Diyos. Ibibigay ng Diyos yung lahat ng kailangan natin. Sumagot sila, Ginoo, bigyan po ninyo kami ng lagi ng tinapay na ito. Sabi sa thirty, thirty-four, sumagot sila, Ginoo, bigyan po ninyo kami ng lagi ng tinapay na ito. Sinabi ni Jesus, ako ang tinapay ng buhay. Ang lumalapit sa akin ay di na magugutom kailanman.
Amen.
At ang sumasampalataya sa akin ay hindi na mauuhaw kailanman.
Amen.
Hindi na magugutom kailanman at hindi na mauuhaw kailanman ang sumasampalataya sa Panginoon. Ibig sabihin, pag sumasampalataya ka sa Panginoon, mayroon kang kasaganaan, mayroong, mayroon kang magandang pamumuhay, mayroon kang maayos na katawan, mayroon kang maayos na pamilya.
Yes.
Sabi, hindi ka na magugutom at hindi ka mauuhaw kailanman.
Amen.
Yun po yung tunay na nahiwaga na ibinibigay ng Diyos sa kanyang mga anak. Pagpapalain ka niya pag ikaw ay sumasampalataya sa Kanya, kasi nasa Kanya po ang lahat. Ano mang pangarap mo sa buhay, maging sa pag-aaral mo, iingatan ka ng Diyos. Kaya kasabi ko kanina, pag tama ang motibo mo sa paglilingkod mo sa Panginoon, hindi ka mawawala sa ministry.
Amen.
Pero kung ang motibo mo ay para sa sarili mo lang, time will come, mawawala ka sa ministry. Pero pag ang motibo mo ay para ipakilala ang Diyos, iingatan ka ng Panginoon. Pagpapalain ka ng Diyos. Sa buhay pong ito, wala po ditong permanente.
Kaya po may mga tao na mas higit binibigyan ng pansin ang pangangailangan ng mundo kasi ang tinitingnan nila, napaka iksi lang nung parang ang kanilang pananaw ay dito lang sa mundong ito. Kapag sila ay sumagana dito, okay na. Pero ang tunay pong kasaganaan ay sa Panginoon po lamang natin matatagpuan.
Amen.
Kaya ang sabi niya, sinabi ni Jesus, ako ang tinapay ng buhay, ang lumalapit sa akin ay hindi na magugutom kailanman, at ang sumasampalataya sa akin ay hindi na mauuhaw kailanman. Pag tayo po ay sumasampalataya sa Panginoon, kaya po natin pagtagumpayan ang lahat ng magdaan sa ating mga buhay. Tayo po ay bibigyan ng Panginoon ng lakas. Sabi niya sa thirty-six, thirty-six, ngunit sinabi ko sa inyo, nakita na ninyo ako, ngunit hindi pa rin kayo sumasampalataya sa akin. Marami pong mga tao, kilala ang Panginoon, alam niya ang Diyos, pero yung ating paglilingkod, hindi po natin naibibigay ang hundred percent na paglilingkod sa Diyos. Yun po ang hinahanap ng Panginoon. Sabi niya sa thirty-seven, lalapit sa akin ang lahat ng ibinigay sa akin ng Ama, at hindi hindi ko itataboy kailanman ang sino mang lumalapit sa akin. Napakabait po ng Panginoon. Na pag tayo po'y lumalapit sa Kanya, sabi niya, hindi niya tayo itataboy kailanman. Napakabuti po ng ating Diyos na pinaglilingkuran. Siya po ay buhay, makapangyarihan sa lahat, at kaya niyang ipagkaloob ang mga bagay na kailangan natin. Alam ng Diyos yung kailangan natin, hindi mo pa hinihingi. Ang sabi niya sa, sa thirty-eight, ako'y bumaba, ako'y bumaba mula sa langit, hindi upang gawin ang sarili kong kalooban, kundi ang kalooban niya na nagsugo sa akin. Narito ang Panginoong Hesus para gawin ang kalooban ng Ama. Tayo po sana ganun yung ating gagawin. Yung pinagagawa ng Panginoong Hesus sa atin, yun po yung kalooban ng Ama. Sa ating pong paglilingkod, talagang tibayan po natin, maging hundred percent yung ating paglilingkod at paglapit sa Panginoon. Sabi niya sa thirty-nine, at ito ang kanyang kalooban, ang huwag kong hayaang mapahamak ang kahit sino, kahit sino man sa mga ibinigay niya sa akin, kundi ang, kundi ang buhayin ko sila muli sa huling araw. Sabi ng Panginoon, hindi ko, sabi niya rito, at ito ang kanyang kalooban, ang huwag kayong, huwag kong hayaang mapahamak ang kahit sino man sa mga ibinigay niya sa akin.
Yun po yung pag-iingat ng Diyos sa atin. Talagang hindi hahayaan ng Panginoon na may mapahamak kahit isa na ibinigay ng Ama sa Panginoong Hesus. Kaya po yung lahat ng naglilingkod sa pangalan ng Panginoong Hesus, iingatan po yan ng Ama. Patuloy po siyang proproteksyonan ng Panginoon. Iingatan lagi siya. Kumbaga, nandun po yung, kumbaga sa atin, sa buhay natin, lagi po ang Panginoon, pag siya po ang inuuna natin, nakakamit po natin yung proteksyon na ibinibigay ng Diyos. Iingatan niya, sabi niya, walang mawawala kahit isa. Sabi ko nga, may mga taong nagsasabi, ako alam ko ang sarili ko. Alam ko ang, kilala ko ang sarili ko. At alam ko ang sarili ko. Walang itatago sa akin ang sarili ko. Pero meron akong tinanong na tao. Kasi sabi niya, lahat daw sa kanya ay alam niya. Sabi ko, totoo ba? Sabi niya, oo, lahat. Sabi ko, tinanong ko siya, ilang, ilan ba ang buhok mo? Hindi niya alam kung ilan yung buhok niya. Baka nga yung kilay mo, hindi mo alam kung ilan. Alam mo ba yung puso mo? Alam mo ba yung mga laman ng loob mo? Tinanong ko, may batok ka ba? Hindi rin niya makita. Kailangan pa niyang magsalamin, ipuin. Maraming tao nagsasabi, alam ko ang buhay ko. Kilala ko ang sarili ko. Pero sa totoo po, hindi natin alam. At hindi natin kilala ang sarili natin, maliban na lang na ang Panginoon ay kasama natin.
Amen.
Maliban na lang po na ang Panginoon ang naghahari sa atin, matitiyak mo, kilala mo ang sarili mo, kasi ang Diyos ang magpapakilala sa iyo.
Amen.
Hindi po lahat ng bagay alam natin sa ating sarili. Diyos lang po ang nakakaalam. Sabi ko nga, maging ang buhay natin, ang Diyos lang po ang nakakaalam. Kaya yung lahat ng ginagawa natin, pag ito ay sa kalooban ng Panginoon, magtatagumpay po yan. Pero pag hindi sa kalooban ng Panginoon, mawawala at mawawala po yan. Yan po ang ating pakatatandaan. Pag sa Diyos, patuloy po ang paglago.
Amen.
Pagpapatuloy po lang. Kahit ako po ay mayroong experience sa buhay ko. Meron akong kaibigan na maganda ang trabaho. At ako ay walang trabaho. Pero habang tumatagal ang aming paglalakbay sa mundong ito, mas maganda ang katayuan ko kaysa sa kanya. At may time na nangihirap siya sa akin. Pero sila ay parehong may trabaho.
Sabi niya, bilib ako sa'yo. Ka- kahit pag-araw ng linggo, pag-araw ng gawain, nandun ka sa simbahan. Ako, kumakayod. Yung, yung araw, pwedeng, yung gabi gusto ko ng gawing araw, pero bakit lagi akong nagkukulang? Samantalang ikaw parang nagre-relax ka lang, pag uwi mo sa bahay mo, nagduduyan-duyan ka lang. Pero nakakapagpaaral ako ng anak at nakapagtapos yung mga anak ko. Ang Panginoon lang po ang asahan natin.
Amen.
Ibibigay ng Diyos yan.
Amen.
Gawin lang po natin tama ang motibo ng ating paglilingkod sa Diyos. Kaya po, ako po ay hindi nagtataka na, na kung minsan merong, merong nanghihina kasi po meron pong inaayos ang Diyos sa atin.
Amen.
Pero lahat kayo pinapag-pray ko. Na sana, kaya sabi sa kanyang salita, wala akong pababayaan uma, ni isa man sa inyo. Kaya lagi kong pinapag-pray sa Panginoon, pag tinitingnan ko yung mga tao na pumil up doon sa kanilang mga, mga, kasi meron tayong pinapil upan ng una, yung kanilang pangako sa Panginoon. Pinapag-pray ko yun. Sabi ko, Panginoon, huwag mong hahayaan yung mga taong ito. Simula sa mga bata, sa kabataan na pumil up ng pangako sa iyo, Panginoon. Muli mo silang ibalik sa lugar na ito, Panginoon. Gabayan mo sila dahil baka nalilito sila, baka kasi ang mundo ay baga mapaglinlang. Salamat sa Panginoon. Pag binabalikan ko yon, naalala ko yung kanilang magtingin sa Panginoon na sana ay mag, bumalik yun dati nilang pagmamahal sa Diyos. Salamat po sa kanyang mga salita sa umagang ito. Sana po pahalagahan natin ang paglapit natin sa Panginoon. Bigyan po natin ito ng talagang nandun po yung ating pagtitiwala sa Panginoon. Ang paglapit po natin sa Panginoon. Alam po ninyo, pag lumalapit ka sa Panginoon, isang hakbang mo pa lang, dalawang hakbang na ang Diyos palapit sa iyo.
Amen.
Mas higit po siyang mabilis lumapit kaysa sa atin. Kaya nga, kuminsan kahit nadadapa ka, hindi ka tumutuloy, sumusubsob kasi hawak-hawak ka lagi ng Panginoon. Lagi kanyang iniingatan. Nandun lang, parang isang magulang na habang naglalakad yung kanyang anak, inaakay niya. Napakalaki po ng proteksyon ng Panginoon sa kanyang mga anak. Kaya yung ating pong paglilingkod sa Panginoon, talaga pong ibigay natin sa Kanya kasi ibibigay po niya yung ating kailangan. Huwag po tayo mabalisa. Yung aming midnight, natakal ko, natakal ko din doon yung huwag tayong mabalisa. Ang Diyos lang po ang magbibigay ng lahat. Sabi ko nga, Kasi pag nabalisa ka, kasi halimbawa may problema ka bukas, pero problema mo na ngayon. Kasi yung problema bukas, bukas pa yun magkakaroon ng kakambal na solusyon. Pag problema mo yun ngayon, problema mo yun hanggang bukas. Kasi wala pang solusyon, bukas pa yung solusyon nun. Kaya, ipagkatiwala natin sa Panginoon. Ang paglapit po natin sa Panginoon, dapat one hundred percent po. Sabi ko nga, ngayong umaga, yung lahat ng giving natin, wala po kaming kukunin dyan, kahit piso. Kasi ibibili po natin ang ibang kailangan dito. Yan lahat ng ma- may bibigay galing sa atin para sa Panginoon. Ibibili po natin kasi kinikwinta ko malaki-laki pa. Kasi yung kanyang kisame ay nasa ten thousand ang aab-, ang aabutin. Kasi yung ganito ay four fifty isa niyan ay nasa eighteen ang kailangan. So, talagang malaki-laki pa yung ating mano. Pero sabi ko, Panginoon, bago kami mag-family, ay mag-Christmas party sa, sa seventeen, Lord, alam ko tapos na ito, naikabit na yung aircon, kumpleto na pati kisame. Alam ko ibibigay ng Panginoon yan. At higit tayong pagpapalain ng Panginoon. Ah, di ba? Medyo, medyo ngayon mainit-init pa. Pero pag naibalik na po yung aircon dyan, tapos makakalagay ng isang aircon doon saka dito, malamig na po yan. Bago tayo mag-anniversary, ibibigay yan ng Panginoon. Siyempre, mayroon tayong dalawang litson at marami tayong mga iimbitahan. Kasi after ng anniversary, dapat puno na ito. Dapat kada linggo, one hundred plus na tao ang attendance. Pero ibibigay yan ng Diyos pag tayo po ay may tamang puso. Salamat sa Panginoon. At salamat po sa kanyang mga salita. Tayo po muna ay manalangin. Father God, salamat po Panginoon sa umagang ito, Panginoon. Salamat sa iyong mga salita. Pagpalain mo ito, Panginoon. At ito po ay pagsilbing kalakasan sa aming mga pangatawan, Panginoon. Lord, ito po aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Jesus. Amen. O, gandang umaga po muli. Tayo po ay may